Makapal din ba ang buhok mo? Kagaya mo nakita mo sa video ito, well, panoorin mo kung paano ko yan ginawa. Ang ginawa natin dyan is hinirebond lang man natin ang buhok ni client. But anyway, na-analyze ko na rin ang kanyang buhok. Masyadong makapal at virgin hair kay never been touched. Okay, hindi pa siya nagalaw ng mga any hair color, hair rebonder, or ano pa dyan, hindi pa yan nagalaw. So, sigurado ako magandang kalabasan nito. Pero sa sobrang kapal ng kanyang buhok guys, iwan ko lang kung paano ko yan gagawin. Pero after six hours ay natapos ko rin. Kung nakita nyo guys, nag in-applyan ko na siya ng hair rebonder cream. Kung anong ginamit ka dyan, pwede ka magtanong, pwede ka mag-comment down below at sasagutin ko yan. Okay. So ayan na guys ang finish outcome ng buhok ni client. Hindi ko pinakita lahat guys kasi sobrang pagod na ako. Hindi ko na video lahat ang ating hair rebond for today. So I hope you like this video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell guys para lagi kang updated sa aking mga next upload videos. Thank you for watching. Have a great hair day everyone. God bless us all.